Hi Lods, ito na pala yung update sa ating mga manok pagkalipas ng uh, limang araw. Yung iba naman ay apat na araw, no? So hinati ko sa dalawa kasi medyo maliit yung aking uh, pinag uh, ano dito, pinagpapalakihan ko sa kanila hanggang ilang weeks dito. Ayan, masikip pala yung ano, seventy plus, so hindi kasya. So forty lang pala yung nandito, forty mahigit. Nung nakaraan din ay forty-four nandito. So ayan sila, oh. So far, isa lang yung namatay, yung talagang uh, pinaka maliit sa seventy-five. Isa lang yung namatay. Uh, silang lahat ay malusog naman. Ayan. Malusog naman sila. At uh, yung iba, hinati ko, nandito sa kabilang kulungan ko naman. Dito. So yung mga kulungan na to, Lods, yung mga luma na to. Pero napapakinabangan ko pa rin. Ayan. Nandito naman yung iba. Nasa thirty pieces nandito. So wala ring namatay. Healthy naman sila. Ayan. Pansamantala, lalagyan nyo lagi ng karton kasi malamig. Lalo dito sa amin, lagi umuulan. Pagkagabi kasi, malamig yung ano, flooring. Kahit na naka-flooring sa ng ganyan, kung yung plastic na ganito, ah, malamig. La, lagi niyang protection lagi. Saka yung ilaw. Tuloy-tuloy lang. Kasi sa mga ganyang edad ng uh, sisiw ay talagang masilan sila sa lamig. Yan, oh. So far okay naman, healthy naman sila. Ito nga, schedule ko na sana ilipat itong isa, yung nauna. Ito ay ano na to eh. Malapit na to mag isang buwan. Ayan oh, lalaki na yun. Hmm. Lalaki na sila eh. Kaya nasira yung multicab ko kaya hindi ko madala doon sa ano. Tapos may mga meeting-meeting din para sa graduation ng anak ko. Kaya hindi ako nakaka ano ng time na dalhin to doon sa farm. Kasi nga malaki na rin eh. Ilipat ko na yung mga liliit dito, yung pinakita ko sa inyo. Yung seventy-four na lang piraso. Yo, tingnan nyo, malalaki na eh.
Laki na niya, no? <laughs> Okay, oh. <laughs>